Minsan, kahit isang beses sa isang linggo, gumawa ka ng kahit na anong bagay nang ikaw lang mag-isa. Halimbawa, kumain ka sa labas, manood ng movie, maglakad, mamasyal nang ikaw lang mag-isa. Namulat tayo sa paniniwalang hindi maganda ang gumawa ng isang bagay nang walang kasama. Napagkakamalan ka pa ngang malungkot kapag ikaw lang mag-isa. Pero ito ang katotohanan. Paminsan-minsan, kailangan mong mapag-isa dahil isa itong sagradong pagkakataon para magkaroon ka ng oras para sa sarili mo.
D J Lechop.